Kliyente niyo po ito si CHAIRMAN.
Yes po.
So ngayon si CHAIRMAN po, pinaparepair sa inyo yung kanyang truck.
Yes po.
Madalas po ba masira?
Bumili po kami ng second hand na truck. Lagi po nasisira.
Mhm.
Ngayon po, lagi po siya nasa meeting. Ang sabi niya po, sige, bahala ka na muna dumiskarte. Maghanap ka ng pwede mo mapiuhan at saka na lang natin babayaran.
Ano sabi ng PO po?
PO po ako ng pyesa. Uutang po ako ng pyesa sa auto supply. Saka na lang po babayaran pagka nakakoleksyon na po.
PO is that purchase order?
Yes po.
Okay. So utang ka kung saan ka man pwedeng makautang para, kumbaga parang abono mo, panglagay doon sa truck kung ano mang piyesa kailangan.
Apo. Apo. Apo.
Mga magkano po inabot no, ito yung mga abono nyo.
94,000 po. Yes po.
So ngayon, nung sisingilin nyo na po si CHAIRMAN, ano sabi po?
Ang sabi po sa amin, sinabihan po kami nitong last, nung una pa lang, malumanay po yung sabi ko sa kanya. Sabi ko, boss, sinisingil na po ako ni AQ. Ang sabi po sa amin, yun po yung may-ari ng auto supply.
Sino po si EQ? Okay.
Ang sabi po sa amin ni Cap, ay magpakulong ka na lang, yun na lang ang pinakambayad mo sa utang mo sa AQ.
Sinabi niya yon?
Yes po.
Eh kung totoo, balasubas naman.
Tapos dalawang inulit na naman po nitong last na nagagawa po kami ng truck niya na Isuzu. Sinabihan po siya na, boss, uuwi na lang po kami. Kasi wala na po nangyari sa amin dito. So kukuhanin na po namin sana yung bayad kay AQ para makauwi na po kami.
Mhm. Okay.
Ang sagot po niya ay ipakulong mo na lang si Kim. Problema niyo na yun.
Grabe naman. Matapos kanyang pakinabangan at kumayod ka para sa kanya, para mapayos yung truck niya, tapos ang ganti is pakukulong ka na lang.
Yes po. Apo, sa yung pag-manage ko po sir ng truck niya ng 3 months, wala po akong naging sahod kahit piso po.
Kasi
May pinakambonus po ako sa kanya, mura po ang inaabot ko.
mura ang bonus.
Yes po.
CHAIRMAN, magandang hapon.
Magandang hapon, Idol.
Yes, sir. Yes, sir. Sir, kilala niyo po si Mr.
Yes.
Garcia, mekaniko.
Yes, sir. Kilalang kilala dahil magkakasama kami dati sa may kwan namin, sa bahay namin.
Kumusta naman po yung truck niyo, CHAIRMAN?
Yung truck ko, sir, halos nagawa na. Umalis na naman. Hindi pa niya naikabit yung in-order na naman niya. Iniwan niya noon, binaklas niya yung mga gamit ng truck. Iniwan niya for 3 months.
Siyempre, hindi ka nagbabayad. Eh, talaga iiwan ka niya. Eh, nababaw na siya sa utang.
Hindi, sir. Hindi, iniwan lang niya ako dahil may pupuntahan daw siya dahil ewan ko kung saan. Anong babayaran ko sa kanya? Hindi pa naman nag-umpisa. Binaklas niya.
Yung usapan po natin, kahapon po, gusto ko po sana makipag-usap po ng ayos sa inyo.
Oh.
Nung pumunta po kami dyan sa inyo, ang problema naman po, puro galit naman po yun nangyari sa amin sa inyo kahapon.
Ang mahirap sa'yo kasi, Hindi pa tapos yung usapan, tumalikod ka na. May bibigay pa ako sa'yo na yung balance na kung tumalikod ka na, umalis ka na.
Sa sobrang sama na boss ng loob ko, hindi na po kaya ng loob ko, boss.
Eh, ang mahirap sa...
Sasabihan niyo po kami sa karamihan ng tao na hindi naman po kami tao, sasabihan niyo po kami ng ganon.
Alin?
Sinabihan niyo po kami dalawang beses. Kaharap pa si Tatay Jose na sabi ko, boss, kailangan na hong bayaran si AQ.
Na?
Ang sagot niyo po sa akin, magpakulong ka na lang. Tapos sinabihan ka uli po ni Mrs.
Ay, mga biro lang yun dahil nakakawan tayo.
Boss, pagkumpara sa inyo, boss, para biro sa akin, boss, hindi magandang biro yun, boss. Ordinaryong tao lang ako, boss.
Eh, oh, sige, ganun tayo. Eh, kung yung iniwan mo yung truck ko, ang daming trabaho na kumukuha, hindi mo ako binalikan. Magpalit tayo ng sitwasyon. Anong sasabihin mo kaya?
Doon, boss, yung iniwan ko po yung truck ninyo, tapos naman po yung Isuzu.
Oh.
Ang point ko na lang, boss, dito, kaya po ako nagpunta dito kay Sir Raffy Tulfo ngayon, sir.
Hindi nga.
Ang point ko na lang po, mabayaran po yung kay AQ. Yun na lang po, boss. Kahit wag na po yun sa pag-manage.
Nabasa mo ba yung kwan ko noon na ibigay mo sa akin o PM mo sa akin yung mga resibo, ako na lang makipag-deal dun sa utang.
Boss, nabasa namin ang chat mo kagabi, malayo na po kami. Nag-aalinlangan na po kami bumalik, sir, kasi hindi na po maganda yung...
At ako hindi ko tinatalikuran yung utang dahil ayaw kong masira tungkol lang sa utang. Nasa kwan ako, politika ako.
Alam ko yun, boss. Pero yung
Marunong akong makipag-usap.
pagmumura niyo po sa amin, kaya nga po biniling ko na lang sa inyo kagabi na kung pwede pakibayaran na lang po si Ate Josephine ng 2.5. Kasi may natitira pa po akong labor sa inyo.
Kim, pakinggan mo ako.
Yes po.
Yung ginawa mo na pag-iwan mo sa akin ng 3 buwan, mahigit 3 buwan, hindi ba sasakit ng loob mo, iniwan ka ni O, ni A, hindi mo ako binalikan.
Boss, umalis man po ako noon, nagpaalam ako sa inyo, pumunta ako ng Cavite.
Oh.
Saka wala naman po tayo, boss, na kontrata na itong truck ay kailangan matapos ng ganitong araw o ganitong buwan.
Kim, ang paalam mo ay
Wala po tayong pinirmahan, boss.
hindi nga, dahil magkasama tayo, kailangan pa bang permahan yon? Nakakon ka sa amin. Ha? Ang paalam mo sa akin ay 3 araw, binigyan pa kita ng 5,000 para may pang kwan ka.
Boss, oh, ganito boss, kontrahin ko na po yung 5,000.
Pero hindi ka na
Yung 5,000, boss, na binigay mo ay nilista po ni Mrs. para po doon sa labor ng puso.
andun na nga, dahil maganda yung pakiusap mo na pupunta ka muna ng kung saan. Dahil naghihintay ka noon, na hinihintay mo yung pera na padala nila, ako nang nagbigay sa'yo ito ng 5,000 panggastos nyo.
Dahil paalam mo sa 3 days. Okay, kako, after 3 months, saka ka lang nagpakita.
Ma'am Joy, magandang hapon.
Hello po, sir.
Si mekaniko po, magkano pong nautang niya pa dahil sa pagpaparepair sa truck ni Chairman?
Bali, 94 po.
94.
94,000, sir.
Ilang dump truck po ito? Marami?
Bali, opo, sir.
Dalawa po yan, sir.
May tracking si Chairman.
Bali, may mga truck lang po siya, sir, na pinagkatiwala po sa akin. Sabi niya po ako yung mag-manage ng truck niya.
Hindi, anong ginagamit, saan niya ginagawa yung ginagamit ito?
Pang-hauler po.
Howler.
Opo.
Okay. Private po ito, hindi to red plate na truck.
Private po. Hindi po.
Okay.
Sariling truck po ni boss.
Chairman, bayaran mo na lang, Chairman, siguro para matapos na, Chairman, yung 94,000.
Sir, willing akong magbayad, kaya lang paano ako magbabayad? Eh, wala akong resibo. Hindi ko, sa yun nga, ngayon ko lang nalaman na hindi ko pala pangalan.
Okay. Okay.
Paano ako magbabayad doon? Hindi ko alam kung saan yung auto supply. Dahil ginamit ko yun eh.
Ayun naman pala eh.
Ginamit ko yun eh.
Tama nga naman.
Saka na.
Okay sa inyo, bayaran. At dito po yung mga resibo po, Chairman.
Yes, sir.
Kompleto. So Chairman, pupunta po tayo sa AQQ Auto Supply at doon niyo po settle yung 94,000 para impas na malilinis na po yung pangalan ni Sir Garcia.
Opo, opo.
Garcia, Sir.
Yes, wala namang problema yon.
Ayun naman pala. Okay na. Pakiready na po yung 94,000 ano po. At doon niyo po babayad diretso sa AQQ Auto Supply. At siyempre, papakitaan po kayo ng mga resibo, patunay na talagang nakabili po ng pyesa itong AQQ para panlagay sa truck nyo. Ano, Chairman, sir? Tama?
Okay, sir. Walang problema. Kaya lang ang problema kasi, sir, pinapasend ko sa kanya yung para mabayaran ko doon, masettle. Hindi niya ako binibigyan. Paano ko masasettle yun?
Ito po yun, sir.
Ano nandito?
Ngayon ko lang nalaman niya na hindi ko pa pala pangalan yung pinalista niya.
Opo, may message po kasi kay Kap, si Kap kay Sir Kim na talagang kinukuha po ni Kap kung ano po yung detalye para po mabayaran po ni Kap.
Opo.
Ah, willing naman pala si Kap magbayad.
Kaso hindi po nag... Opo.
In fairness.
Kagabi lang po yan, sir.
Okay, sige. Kasi na malaman niya na pupunta kayo dito.
Ang iniisip,
Okay, sige. Ganito na lang po. Sa Martes na lang po, Chairman. Eh, si Chairman pala, madaling kausap to.
ang hirit ko lang, boss, yung sa pag-manage ko po sana ng truck.
Ano po? Pag-manage.
Opo, kasi yung pag-manage ko po ng truck, wala pa po ako nakukuha. Pag nasisira po yung truck, ginagawa ko po kahit gabi po ginagawa namin, kahit naulan, gumagawa kami. Inaamin ko, boss, may utang po ako sa kanyang 37,000. Ngayon, yung may utang ako sa kanyang 37,000, kung ibabawas po, ay may kukunin po kami sa kanyang, sa per biyahe na 100 is 48,000 po.
48,000 pa.
Oh, kaya ibabawas po doon sa 37,000, may matitira pa po.
Magkano pa matitira? Yun pong usapan niyo sa pagmamanage ng kanyang truck, dalawang truck, meron kang sweldo, magkano dapat ang sweldo sa isang isang biyahe?
Opo. 100 po isang biyahe. Opo.
So meron ka ng computation kung ilang biyahe ng nagawa ninyo,
Opo.
Tapos ibawas na yung utang ninyo, meron pa rin siyang balanse na magkano po? Oh, may libro si sir, kumpleto siya. Ito maganda. Yeah. Para hindi lang puro laway, talagang may ebidensya.
Nandito po sa lahat yung mga listahan.
Nakalista. Chairman, iba pa po yung utang niyo sa kanya bilang pag-manage daw ng truck ninyo per biyahe. Po, Chairman.
Paano niya namamanage, sir? Eh, halos walang kinita dahil almost every day nasisira, alam niya yun.
Diyan na nga po ako utang yung truck na yan.
Kaya nagkautang-utang kami ng 94,000 kay EQ.
Palagi ho ba na nasa talyer yung inyong truck, hindi po nakabiyahe?
Nasa kwan, sir, nasa site.
Okay, so
Alam niya, sir, dahil siyang kwan.
sabi mo per biyahe ang pag-manage mo sa truck ni Chairman at umabot sa 48,000 kanyo.
Opo. Opo.
Eh paano mangyari daw yun? Sabi ni Chairman, samantalang yung truck sirain palagi nasa talyer.
Sir, kahit naman po laging nasisira, yung sa 3 months po na pag-manage ko sa truck, yung ipinasok po pera sa kanya is 300,000,
Naipasok mong pera.
308.
Sino nag-drive ng truck? Kayo mismo.
May driver po ako na kinuha na taga-kuya po, dalawa.
Ah.
Opo.
So bago masira, na-drive niyo po yan ng ilang biyahe at yun na nga po, nag-accumulate, umabot sa 48,000.
Opo. Opo.
Sige, Chairman, gumawa na lang kayo ng computation, magbilangan, sasama naman po kami.
<laughs> Ay,
Pakita sa inyong listahan.
yung kwan, idol, yung mga paliwanag niya, ay hindi ako kwan dun sa kanya dahil yung pinasok na pera ay yung driver, pahinante, yung labor niya sa kwan, nandun pa naman yun eh.
Nakabukod na po dyan.
Hindi niya kinikwenta. Ang kinikwenta niya, yung pupunta sa kanya, eh paano yung gastos dun sa sira? Wala naman problema.
Chairman, yung gastos sa sira, eh, kayo pong may-ari ng truck, kayo po ang may responsibilidad noon.
Yes po.
Sa kanya, may drive niya yung truck, magawa niya yung kanyang responsibilidad, which is para kumita yung truck per biyahe, nagampanan naman niya yon. Kung sirain yung truck, hindi niya problema yon. Ang may problema na doon siguro, eh, yung pagkabili niya sa truck, bakit sirain? Siguro kung dapat meron niyang warranty. Anyway, second hand naman pala. So walang warranty yan. So dapat po kayo nasasagot sa maintenance. At maganda.
Siyang nag-manage, sir eh. Siyang nag-manage, hindi siya driver.
Pero siya po ang nag-hire ng mga driver.
Oh.
So yung hinire mo na driver, nabayaran na.
Bayad na po lahat yun, sir.
So para saan yung sa'yo? Bilang,
Yung sa per trip na lang po na 100 per trip.
ba't kailangan pa ng manager? Eh yung driver naman importante nagbayad na si chairman.
Ako po, sir, yung nagmamanage ng truck. Ako po ang gumagawa ng truck. Wala na pong bayad yung paggawa ng truck. Kahit po masiraan yan, ginagawa po namin, pero wala na po siya.
Ah, kung minsan pag nagbabag down, kayo na mismo hindi nyo na dinadala sa talyer.
Opo, ako na po mismo yung nagsiservice sa site.
Ayun. Okay, kuha ko na. Parang ikaw yung motor pool.
Yes po.
Chairman, dapat naman talaga eh, siya ay bayaran kung siya po nagsisilbing motor pool. Kasi lahat naman po ng mga kumpanya na may tracking, eh meron silang tinatawag na motor pool.
Kinacharge naman niya ako, sir.
At siyempre, yung mga tao doon sa motor pool, yung mga technician, mekaniko, nagre-repair ng mga sira-sira, konting sira doon, konting sira dito, binabayaran po talaga yun, sinisweldohan, Chairman, sir.
Kinacharge naman niya ako, sir, sa labor nung paggawa niya.
Wala na, wala, boss, hanggang ngayon po, wala pa po ako na-charge sa inyo doon sa labor nun.
Kayo ba may listahan, Chairman, tuwing kayo po yung nagbabayad sa kanya, may pinipirmahan siya?
Hindi pa naman ako nakipagkuhan ng ganun, sir, dahil sa tiwala lang, dahil para ko na rin siyang kuhan.
Ay, hindi, Chairman. Turuan kita, Chairman, ha? Pareho tayo na.
Opo, nandun na, mali ngayon.
Exactly, pareho tayo nasa gobyerno. Is at any time kayo po'y merong hinire na tao para magtrabaho sa inyo, eh dapat may mga ebidensya na kayo po'y nagbabayad sa kanya. Kung pwede nga, may kontrata kayo. Pero in your case, eh, tiwala system, dahil magkakaibigan kayo. Pero dapat tuwing nagbabayad ka sa kanya, meron kang pinapapirmahan sa kanya na patunay ikaw ay nagbabayad sa kanyang serbisyo. Protection mo rin yun. Diba?
Oo, sir. Pero sa tiwala ko sa kanya, sir, yung kotse pa nga niya na pinagawa, hindi niya mailabas-labas, umiram sa akin, 37,000. Tiwala lang sa amin ng kwan na dahil alam ko, mabait din siya. Mabait din ako sa kanya.
Okay.
Hanggang hindi na pa niya nibabalik, hindi niya na ikikwento yan sa inyo, sir.
Yung utang ko po sa inyo na 37,000, kung susumahin po, boss, doon sa pag-manage ko ng truck, na may kukunin po ako sa inyo sa pag-manage ng truck na 48,000, ibabawas po yung 37,000.
So, ibig mong sabihin, 48,000 tsaka 37,000.
Ito magkano? 48 minus 37.
Almost
11. 11.
85,000.
11.
Yun po, yun po yung matitira.
Okay. 11,000 na po, Chairman. Naku, nagtatawaran na tayo rito.
Sige po, sige po. Walang problema.
Okay.
Okay na.
Okay na sa'yo.
Walang problema.
Okay na po.
Ayun. Madaling kausap pala si Chairman. Oh. Miscommunication lang po ito.
Magkasama kami na matagal din yan, sir. Eh. Kaya sabi ko, eh, ang ayaw ko lang sa kanya yung iniwan niya ako ng 3 months na wala man lang pasabi.
Opo, opo. Okay.
Tapos nagpakita lang siya ng 3 months bago niya ako siputin.
Okay. Sir, para maging fair tayo rito, baka gusto mo mag-apologize din kay Chairman yung pag-iwan mo sa kanya.
Sa pag-iwan ko po sa inyo ng 3 buwan, humingi po ako ng public apology sa inyo. Pasensya na po kayo, boss, kung meron po kayong project na hindi nyo na ibiyahe yung truck nang dahil wala po ako. Ngayon po, boss, pasensya na rin po kayo kung ako pumunta po rito kay Sir Raffy Tulfo para magkausap po tayo ng ayos. Kasi pag nandyan po ako sa inyo, boss, hindi nyo na po marinig yung side ng panig ko. Yun lang po, boss. Maraming salamat po, boss.
Wala naman problema yun. Kaya lang, ang advice ko sa'yo, wag
Natatakot na rin po kami sa puro mura po.
mong gawin yung ginawa mo sa ibang tao dahil hindi magtatagal ang serbisyo mo kung Iiwanan mo yung pinapatrabaho, pupunta ka sa iba. Ang advice ko lang sa'yo, tapusin mo muna yung isang project na pinagagawa bago ka kumuha ng ibang trabaho. Ganun lang naman ang estilo dyan. Eh. Ang mahirap kasi sa'yo, baklasin mo, iwanan mo, babalikan mo pag natapos mo yung iba. Hindi rin maganda yon. Lang advice ko sa'yo. Lahat naman na yon, okay naman sa akin, walang problema.
Ayun. So miscommunication lang ito nangyari sa kanilang dalawa, Sherry. CHAIRMAN, ha, ngayon pa lamang ako po'y taus-puso nagpapasalamat sa inyo, CHAIRMAN. Madali ka palang kausap, CHAIRMAN, sir. So sa Tuesday, opo, sa Tuesday, sir, babayaran niyo po yung AQQ Auto Supply.
Thank you, sir. Thank you.
Siyempre, magpapakita ng resibo kung magkano po talaga yung utang sa pyesa.
Kailangan ko yung resibo.
Opo, opo. And then yung 11,000, magkwentahan kayo na balanse niyo doon sa kanyang pagiging manager ng inyong truck, maayos na po natin sa Tuesday. Salamat po, CHAIRMAN, ha.
Sige, sir. Sige, sir. Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo.
Opo, CHAIRMAN Philip Ines, Barangay Sulipa, Gerona, Tarlac. God bless po, CHAIRMAN, sir. Thank you po, CHAIRMAN.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Okay na, sir.
Okay na.
Congratulations po, sir.
Sige po, sir. Maraming maraming
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
salamat.